This year pa rin po ba to, Usec? Kasi wala pa yung gear price.
Ang target namin next week eh. Yung gear price na pag-usapan na rin namin ng E R C, so ready silang ilabas.
Oh.
Pero hindi kami sabay.
Yung sa ano niyo po, yung sa electrification, yung sa, pa, pwede pa explain, bakit paliit ng paliit yung nagiging budget na hinihingi niyo po sa electrification?
Hindi paliit ng paliit.
Kasi nag one hundred, tapos sabi sa amin ni Sec seven, it's like fifty-six na lang.
Hindi, ganito. Sandali, sandali ha. Kasi hinihiwalay namin yung para dun sa small islands, mga uh, off, off-grid at saka yung sa on-grid. Yung off-grid kasi, aside from getting funding from the government, the second option would be to bid out the hybridization as well as the microgrids.
Mm-hmm.
So mag-auction din kami kasi noon eh. Pero yung sa pang-N E A, talagang kailangan government ang sumagot nun. So kaya bumiit kasi fifty ano na lang plus, di ba? Kasi na-approve na yung budget na nine billion for this uh, twenty twenty-six eh. So binawas na namin doon sa seventy-two.
Ipupush po ba ng D O E na i-realign yung ibang flood control budget sa sa electrification?
Hindi kami ang merong ano niyan, wala kaming capability niyan.
Pero, Usec. Pero sabi ni, ni Senator Joel,
Pero ako ay nagigimbal nga na, wow, isang flood control project lang eh. Electrified na yung one hundred percent. Please don't quote me on that. But, you know, that's how I felt. Uh-uh. Pero yung lumiliit kasi every year may three billion ang N E A. Pag sinubtract mo yun hanggang twenty twenty-eight, pati yung next year nila na nine, matitira na lang yung fifty plus.
Mm.
Tama ang math namin. <laughs> Ano pang tanong?
tama.
Last question.
Usec, uh, yung sa ano, issue naman po ng lindol, kasi we're yung issue ng lindol sa Cebu, kasi we're
Nang? Ay, Lindo, andun si secretary ngayon, kaya nga wala siya eh. Kaya fill in ako eh.
kaya,
Pero ano, natutuwa kami kasi kunyari yung report kagabi ng ano, N G C P, yung kasi na, may naputol na linya eh. Kaso may bagong tap tayo na ano, one hundred M V A, doon nakakabit.
hmm,
So, may ways around it.
yes. Ang uh, pangamba naman po ng iba, kung magtatayo po tayo ulit ng uh, isa pang power plant or newer power plant, is yung proximity niya kasi sa mga fault lines. How can we ensure the public na hindi masisira?
Hindi ganito naman, bago tayo nagtatayo ng kahit ano matinding feasibility study, pag hindi pumasa, hindi tatayo dun sa lugar na yon. Nakita ko nga yung comment ng isang geologist, si Doctor Uh, Aurelio. Sabi niya mukhang galing sa dagat eh, so may fault na bago doon. So they have to do the science. Laki kayang investment, tapos malilindol, hindi pwede. Ah, ano pa? Finish na.
Ano expectation natin dito sa nuclear event? Uh, may agreement ba?
Ito magiging malinaw sino-sino yung mga possible suppliers natin for the twenty thirty-two target. Kasi magpe-present sila eh.
Ma'am, since we're talking about na rin po sa Cebu City and the sa Lindol, kamusta na po yung situation doon? Nagbalik na po ba yung power?
For some areas, yes.
And ano na lang po yung pinaka-focus natin, ma'am, sa ngayon in that area?
Alam mo, ayoko maglabas ng report kasi may taga-report niyan si Usec Wimpy eh. Siyang tanungin niyo. Kasi siyang in charge.
Kasi hindi ko yan talaga area, ha?
Ma'am, sa balikan tayo yung nuclear, are we looking for smaller size S M Rs or M- M M Rs or yung malaki na conventional?
Nakita nyo naman batas natin eh. Basta pwede yung technology na yun, pwede.
Kasi but Meralco is looking for a signal, ma'am, na kung ano ba talaga, malaki ba, maliit, o kahit ano pwede.
Basta ang sinasabi namin, one thousand two hundred megawatts.
Ang kailangan by twenty.
Oo, pwede dalawang six hundred, apat na three hundred. So,
So, it's up to the private sector to make.
they have to work with the government kasi alam mo, um, meron kunyari tayong grid capacities eh. So we have to make sure na compliant pa din.
How about, how about po Usec dun sa siting ng nuclear, um, is it still on par na potentially meron magkakaroon sa Visayas or Mindanao apart from Bataan?
Ma'am,
Meron, oo. At saka ano, parang labinlima na yung na-identify na sites eh.
Saang provinces po kaya to within the fault area?
Hindi ko, hindi ko memoryado eh. Si Director Patrick ang nakaka-memorize niyan.
ma'am, ma'am, last na, ma'am, yung sa Ma'am Phil Ato, ma'am, di ba naipasa na?
Okay na?
Ma'am, anong, saan kukuha na magli-lead dito, ma'am?
Yes.
D O E ba?
Hindi, hindi. Under sa President yan. It's a new organization. So, ika-carve out yung regulatory portion ng F N R I, ah, ng P N R I at saka yung sa F D A. Tapos bubuin nila yung PhilAtom.
In the process
Ma'am, kailan possible? Ma'am, kailan possible mabuo to?
Based sa rules, within one year, dapat nabuo na siya.
By next year, ma'am.
Oo. Thank you very much, ha.
Okay, thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Thank you. Ingat po.
Ingat po.